Ang makikita mong video kapatid ay ang aktwal na kaganapan noong inatake ng Iran ang Israel. Makikita ang daang-daang mga missile na pinapakawalan nito patungong Israel at hindi sila nagdadalawang isip na gawin ito. Pero ang malaking katanungan dyan, sino nga ba ang mas malakas at maaaring manalo kung matuloy ang digmaan? Sa video na ito paghahambingin natin ang militar ng Israel at ng Iran, so ito yon.
So kapatid, nakita mo na ang comparison ng military power ng Israel at Iran. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. At syempre bago tayo magtapos, may ipapakita akong video. At ito ay patungkol naman sa nagaganap na gera ngayon. At ito yon. Breaking news mga kapatid, Israel naghanda na para sa paparating na digmaan. I D F nakaantabay sa gagawing pag-atake ng Iran at maaaring gumanti ang Israel sa ginawang airstrike ng Iran. Yun nga lang kapatid, nakakatakot ang banta ng Iran dahil ang sabi nito, once na gumanti ang Israel, wala pang isang minuto, magpapaulan muli ng airstrike ang Iran patungo sa Israel at hindi sila titigil hanggang hindi napupulbos ang bansa. Ito ay isang ultimatum na kapag hindi sinunod ng Israel, maaaring humantong sa isang all-out war.
Napakalaki ng posibilidad na maraming madamay na kalapit na bansa dahil nung umatake ang Iran sa Israel, ang ilang mga missile at drone nito ay pinabagsak ng Jordan dahil dumaan ito sa kanila. Isipin mo kapatid, sa isang maliit na pag-atake, muntik nang madamay ang Jordan. Paano pa kaya kapag naganap ang isang all-out war? Maaaring ang mga bansang nakapaligid dito ay makikisali na din sa digmaan. Ang nakakatakot na banta ng Iran sa Israel ay isinawalang bahala lang ng Israel dahil ayon sa Chief General Staff ng Israel na si Herzi Halevi, ang pag-atake sa kanila ng Iran ng sobrang daming missile, cruise missile at drone ay hindi tama at ito ay kanilang gagantihan. Ngunit lahat ng ito ay pinag-aaralan pa ng I D F. Napakahirap kasi ng gagawin nilang hakbang, dapat sureball ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran. Hindi kasi susuportahan ng Amerika ang Israel kung sakaling gagawa sila ng hakbang sa pag-atake. Pero nangako naman ng Amerika na dedepensahan nila ang bansa laban sa Iran. Bakit hindi sasali ang Amerika sa gera? Ito yon, dahil sa kasalukuyan ay may nagaganapang gera sa Ukraine at ayaw nilang lumala pa ang gulo at syempre ang China. Sa mga ginagawang agresibong aksyon ng mga ito, mahihirapan kasi ang U S kung sabay-sabay hihingi ng tulong sa kanila. Pero ayon sa mga eksperto na kapag natuloy ang digmaan ng Iran at Israel, malaki ang posibilidad na madamay ang Amerika at ito na ang hudyat para magkaroon muli ng digmaan. Napakalaki ng posibilidad na sasamantalahin ng China ang digmaan para i-invade ang Taiwan at suportahan ang Iran. Nakatuon ang buong atensyon ng mundo ngayon sa Iran at Israel dahil sa napakalaking sigalot ang kakaharapin ng magkabilang bansa kung sakaling matuloy ang gera. Ang resbak ba ng Israel ang magiging hudyat para matuloy ang digmaan ng dalawang bansa o isa lamang itong pagbabanta ng Iran para hindi sila atakihin ng Israel? Hayaan nyo kapatid, muli ko kayong i-update sa mga susunod na video natin.